Ito po yung aking mga kapitbahay na nagtutulungan ng taong gawa. Naglilinis sila ng aming kanal na barado. Si Kinit nagrurubing eh. Nangungulekta.
Ay, ang pusa dyan.
Oh. Patapos sila sa paglilinis ng baradong kanal.
Ay, grabe talaga, vlog.
Ito si Kenneth, lagi lang yan nagro-roving. Hindi naman siya tumutulong paglilinis ng kanal. Nag-i-inspection lang. Oh. Kunyari lang, dala-dala siya ng ano, dala-dala ng tapero eh, nangungulekta lang yan ng mga barya-barya eh. Kinit, malayo pa kaya ang Pasko, Kinit? Yun, takot talaga oh. Ito lang Kinit, tumulong ka naman magmasa. Maghalo. Kinit! Ang bait talaga ni Bornok dito sa area namin. Sipag.